Hello mga pangga, ayan, nagugutom na naman si Inday Garutay. Ayan, magluluto ako ng gulay. Saka mag, mag ano tayo, steam fish. At saka maglaga tayo ng uh, or mag-steam tayo ng uh, mais. Kasi namiss ko kumain ng corn. Ayan. Yan, hinalo-halo na natin ang marikado. Dahil diet tayo, kaya more on gulay tayo mga pangga. Ayan. So, ayan, mag-i-steam tayo. Yung, yung fish na gagamitin natin ay uh, pampano fish. Ayan, naluto na. Ayan, kakain muna si Garutay kaya nagutom na siya. Tapos, ayan, tuloy-tuloy ang pagluluto natin. Yan, ang steam fish ay luto na rin. Ayan, para yan kay Baby Vlogger. At yung mais naman ay para yan sa aking asawa. Ayan.
Ayan mga pangga, yung dalawang video ay pinagsama ko na kasi mga maiksi lang naman. Kaya ayan, luto na yung ating mais. Kaya ayan, kumakain na naman si Inday Garutay.
Ayan mga pangga, pinagsama ko na rin ang video na kumakain ako ng mais. At kumain ako ng steamed fish. Ayan, kasi maiksi lang naman talaga ang mga video na iyan. Kaya thank you for watching. God bless.